Nung nakaraan nga na namalengke kami, bumili kami nitong carrots para nga sa gagawin naming Shanghai. Eto nga yung hindi ko kagad nailagay sa ref, kaya ganyan nga yung naging itsura niya, parang nagkaroon siya ng itim-itim sa gilid.
Tatlong
Tatlong carrots na nga itong ilalagay namin at nagbalat na nga yung asawa ko dito ng sibuyas, bawang, pati na nga rin tong celery.
at
At eto naman gagamitin namin na panggiling ng karne, pati na nga rin ng gulay, eh hinugasan ko na. Isa nga to sa mga in-unboxing ko nung nakarang araw at ang ganda rin pala talaga nitong food processor ng My Mate.
te
Pinunasan ko nga lang din para tuyo nga bago gamitin at eto, nilagay ko na nga rin dito isa-isa yung mga karne na gigilingin ko. May dual speed na nga rin to, itong number one at saka number two. Mas malakas yung speed nitong number two kaysa dun sa number one.
mag
Maganda rin talaga na meron tayong ganitong food processor para napipili natin yung karne na igigiling natin. Minsan kasi meron ako nabibiling giniling na puro taba nga tapos hindi pa nahuhugasan. Maganda nga to ngayong darating na season na magpapasko't bagong taon, panggiling sa mga karne, pati na nga rin panggawa ng Shanghai.
mag
Magagamit mo nga rin to pag summer kasi pwede na tong gawing blender at nakakakrush na nga to ng mga yelo.
pinag
Naghalo-halo na nga ng asawa ko dito yung karne, pati na nga yung gulay na giniling ko kanina, tapos tinimplahan niya na. Bali yung asawa ko ngayon nagtitimpla niya, pati yung nagbabalot at hindi nga ako marunong pagdating sa ganyan. Bumili nga rin kami ng limang tanda nitong lumpia wrapper at tingin ko nga ilang araw din nga namin itong uulamin. Nagsidatingan na nga itong mga pinag-o-order ko ng mga gift wrap, kaya ito magbabalot na ako ng mga pangregalo. Sa isang rolyo nga, limang pirasong gift wrap yan at iisang design lang, kaya umorder na ako ng limang piraso.
at
At nagkakahalaga nga ng sixty-five pesos yung limang pirasong gift wrap, tapos sa paper bag naman ay twelve pesos naman ang isa. Then bumili nga lang ako ng walong piraso noon, pati na nga rin sticker na ninety-nine pesos naman.
kaya
Kaya grabe, gift wrap pa nga lang to, paper bag, pati na nga rin yung sticker. Umabot na to ng five hundred fifteen yung binayaran ko. At ayan, maahalikabok pa nga yung ilang box dahil ito nga yung mga pinagtatabi ko dun sa ilalim ng higaan ng mga bata sa kwarto.
kat
Katuwang ko nga sa pagbabalot itong asawa ko at medyo nahihirapan nga ako dahil medyo malalaki nga itong box. Sa isang box nga, dalawang gift wrap yung nagagamit ko, kaya tamang-tama lang din talaga itong mga pinamili ko.
ko
Ganitong gift wrap talaga yung hinahanap ko, yung parang mala-aesthetic pero makulay pa rin naman at damang-dama yung Pasko dun sa gift wrap.
wala
Wala kasing nabibiling mga ganito dito sa may palengke sa amin, kaya sa online na ako bumili.
at
Sulit na sulit talaga sa presyo niya itong nabili ko dahil medyo makapal-kapal nga itong nabili kong gift wrap. Ito nga medyo malaki-laki kaya ayan kinapos. Naglagay pa nga kami ng extra na gift wrap na dinikit namin sa bawat gilid. Alam nyo, isa talaga to sa pangarap ko yung makapagbigay ng mga regalo sa mga kamag-anakan namin.
alam
Dati kasi nung walang-wala pa kami, hindi talaga ako nakakapagbigay ng regalo at nung medyo nakaluwag-luwag nga, meron pero hindi naman lahat nabibigyan. Last year kasi puro mga pamangkin ko tapos magulang ko lang yung nabigyan ko, yung mga kapatid ko Wala. Kaya nga this year, hopefully, lahat nga ay mabigyan ko. Halos lahat nga ng mga pinagbabalot kong regalo dito, mga ex-deal nga to sa akin, kaya hindi na ako bumili. Ito yung mga inipon ko dun sa ilalim ng higaan ng mga anak ko. Tinatabi-tabi ko lang yan kasi nga iniisip ko ngayong darating na Pasko. Yung iba nga dito, paniguradong mga napanood na nila, pero babalutin ko pa rin para surprise kung kanino mapupunta. <laughs> Char! At ayan, pagkatapos ko nga magbalot, inayos ko na rin siya dito sa may tabi ng Christmas tree para daman-daman na yung Pasko. O diba, ang sayang tignan kaya na maraming regalo dito sa may tabi ng Christmas tree namin. At yun lang muna mga Marcy at Parcy. Salamat sa panonood. Please like and share this video.